Good morning mga idol. <clears throat> For today's video na pod tay ah, mga butang uh, tara mga idol, mga daot na kayo mga idol oh. Nataya na kayo, guba na. So sa tanaw nato murag angay na siya ipatimbang. So for today's video, ah, buhatan nato ni siya pamaagi or ideya, maghatag na pud tag ideya or tips na pud mga idol sa ah, atong video nga i-share karon. So tara, karon kumpleto pa man yang ehe, naa pa pud siya uh, bearing. So ang una natong buhaton, magbutang tag grasa ni mga idol. So karon mga idol, kinahanglan lang ta og uh, washer washer ni mga idol, tapos connect nato diri. Lingon lang nato mga idol. So karon mga idol, mao ni siya.
Itaod lang nato ni siya mga idol no, pagkahuman ah, magbutang tag mga bracing para dili na gyud molihok ang ato ang ah, yantas nga gibutang og kinahanglan lang ta ning tubo og angle bar.
Karon mga idol, mao ni siya ang resulta mga idol. So diretso na taplas taas. Tara. Ayan mga idol. Yan po ang porma ng ginawa natin mga idol. For today's video mga idol, so mao na niya ato ang ibuhat niya uh, simpleng tips ug idea mga idol para sa mas madali nga trabaho ug sa pag-recycle sa mga butang nga sa atong pagtuo wala nay kapuslanan o di na nato mapuslan, ato na lang ilabay o ipatimbang. Tungod kay kani atong gigamit mga idol nga ayantas is kuan na ni siya, daot na, bangag-bangag na, pero ato pang i-recycle. Tanawan niyo mga idol. O, di ba? Oh. Mas gaan na siya mga idol, dili na ka magsige pag ana-ana sa ilalom. Kani, igo lang ka mag ana butang, itsa nimo. Tapos balik na pud kag bira. Kaya na lang kasimple og ah, kasayon sa ato ang gipanghatag nga simpleng tips ug idea sa ato ang i-share, i-share karon nga video mga idol no. So, ayan mga idol oh. Oh. Then bira na pug ka. Ana lang ka simple. So kana lang mga idol no. Ah, uh, kapita. Hinaot nga amoy na kat-unan o natun-an gamay sa atoang ah, i-share nga video karon mga idol no, ah, simpleng tips o idea mga idol para unsaon pag-recycle sa mga butang nagtuo ta nga wala nay kapuslanan, wala nay gamit. So kana lang mga idol for today's video.